What's up mga idol? For today's video, ang gagawin naman natin ay yung cellphone na walang tigil ang ilaw niya sa screen. Kahit i-lock screen mo siya, kahit i-off mo siya, ay umiilaw pa rin, walang tigil sa kakailaw. So yan po ang model niya, Samsung E twenty S. So iyon po natin para makita natin ang problema. So ayan, meron po siyang seven percent. Chinarge ko po ito, sobrang tagal po ito nagkarga dahil may mga parts sa loob na umiinit. Dahil meron po yan shorted. Ayan, kung napapansin nyo po, tinataasan ko po yung backlight niya. Binababaan ay wala po talagang pagbabago. Yung ilaw niya ay hindi nagbabago. Steady pa rin siya sa ilaw. Wala siyang brightness, hindi natataasan, hindi nabababaan. Ayan, inop ko po yung ilaw. Kung napapansin niyo po, naka-lock screen po siya pero nag-iilaw pa rin siya. Merong blue screen. At madali po siya malubat. Minutes lang, nababawasan kaagad ang battery. Ayan, kung napapansin niyo po, meron ng six percent kanina, seven percent. Ang dali po niyang malubat. Dahil po yan, ayan, kung napapansin niyo po, nagbo-blue screen pa rin siya kahit nakalock na siya. Nagko-consume pa rin ng battery. So, meron pong shorted sa loob. Kung napapansin niyo, ayan, blue screen lang talaga siya. Naka-off na po yung ilaw natin. So, saan ba ang sira nito? So, sundan nyo po ang video mga idol para malaman ninyo ang problema ng unit na ito. Bago tayo magpatuloy sa ating video, shout out muna tayo dito. Ayan, lahat. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood, shout out sa inyong lahat. Tanggalin muna natin yung likod. So, nabuksan na daw po ito. Pinagawa niya, naayos naman daw, one week bumalik ang sira. So, hindi naman daw pinalitan ng pyesa. So, ngayon, ang gagawin po natin, magpapalit po tayo ng pyesa. So, ano kayang pyesa ang ipapalit dito para maging normal? Ayan, tanggalin muna natin yan. Kung napapansin niyo po, nag-iilaw pa rin siya, naka-off na po yun. Wala talagang pagbabago. Kaya ang sabi ng may-ari talaga, wala pang thirty minutes ang ganyang full charge na battery ay nalulubat na. Umiinit po yun dahil kusa po siya nag-iilaw. Ayan, i-check muna natin. Tingnan po natin. So, ang kanina, dahil kusa siya nag-iilaw, tatanggalin po natin ang battery.
Troubleshoot muna natin.
So, ayan. I-check po natin. Ayan, kung napapansin nyo po, meron talaga siyang ilaw. Kung tanggalin mo naman yung battery, walang ilaw. Ayan. Walang blue screen, pero pag ibalik natin ang battery, ay nagbo-blue screen siya. Ayan, yan po yung problema niya. So, yun po yung gagawin natin ngayon mga idol. So, saan kaya ang sira nito? Kusa po talaga siya nag-iilaw. So, ang ginawa ko po dito, una, ayan, tinest ko muna ng L C D. So, ito po yung original kong L C D. Matagal na po yan. Kaya yung battery niya lumubo na. So, ayan, itest po natin. Tingnan natin kung sa L C D ba ang tama. Ayan, kung napapansin nyo po, sinalpak natin yung battery. Kusa po talaga siyang nag-iilaw. Meron pong blue screen. Ayan, pinatay ko muna yung ilaw para makita natin. Ayan, nag-iilaw pa rin siya. Wala pa rin pagbabago. So, wala po sa L C D. So, ganun po mag-troubleshoot. Una, unahin muna natin sa L C D. Ayan, at dahil na-check na po natin sa L C D, ibig sabihin nasa motherboard po ang tama. So yun po yung ititrace natin mamaya. So step by step po natin gagawin para malaman po ng ating viewers kung saan po madalas ang sira kapag ang cellphone na kusa po siyang nag-iilaw. Wala talagang tigil ang ilaw sa screen hanggang malubat na lang siya. So ang sabi talaga ng may-ari nito, ah, napakadali na po malubat. Hindi kagaya dati na matagal siya malubat. Dahil po yan, meron pong short na pyesa sa board.
Kaya kusa po siyang nag-iilaw kahit i-lock screen, kahit naka-off, hindi titigil ang kanyang ilaw. So meron pong grounded na pyesa. So ayan, ititrace po natin kung saan po ang grounded na pyesa. Una, gamit po tayo ng flux, tapos tatanggalin natin yung caps at meron tayong bagong nabiling tweezer. So tweezer po ang tawag nito mga idol. So yan po yung ginagamit natin pang clip sa mga parts na pinapalit natin or pagtanggal ng mga parts. So ayan, nilagyan ko po siya ng flux at ang una natin gagawin dito sa bandang may ilaw, yan, yung caps na malaki na yan, yung shed na yan ay nasa ilalim ang parts ng backlight. So madalas po nito talaga hardware problem, wala po sa L C D. Kaya ang gagawin natin nito, step by step natin gagawin. Una natin palitan ang coil, light I C, resistor at capacitor. So mag, una natin gagawin ay magpalit muna tayo ng coil. So ayan, yan po yung natanggal natin. So ingat po sa pagtanggal yan, hindi po yan basta-basta matanggal kung hindi nyo po gamitan ng hot air. So yan po yung purpose niya. May light I C, coil, resistor. Sa tatlong yan, nandyan po madalas ang sira. Isa lang po dyan ang may problema. So una po natin gagawin ay magpapalit po tayo ng coil. Light coil po ang tawag dyan. Kasi madalas sa mga ganitong problema, ang issue po nito walang backlight, walang wifi. So madalas nito ay ito lang talaga ang pinapalitan kung walang backlight. Dito naman, sa ginagawa natin ay kusa po siyang nag-iilaw, walang tigil sa kakailaw. So ayan, kumuha po ako sa ibang board. So Realme C three po ang kinuha ko ng coil at dito po natin ilagay. At ayan, yan po yung una nating gagawin. Step by step po ito mga idol. So kung ginagawa nyo po ito at ganun pa rin sa coil ay pwede nyo palitan. Pangalawa, yung light I C, yung anim ang paa, tatlo-tatlo. So ayan, nagalaw po natin yung banda baba. So malakas po yung init natin, kaya kunting galaw lang po niyan ay matabingi po yan. So ibalik lang po natin. So ayan, una po yung pinalitan natin, nakita nyo naman, light coil lang. So ayan, itest na po natin. Tingnan po natin kung ganun pa rin ang problema. Kapag ito gumana sa coil, ibig sabihin yun lang ang tama. At nakakuha po kayo ng idea kung saan ba talaga madalas ang problema. So ayan, tinest na po natin. Sinalpak natin yung battery na hindi naka-on, wala na pong blue screen. At i-charge po natin, tingnan natin kung mag-iilaw, baka natuluyan ang ilaw. So delikado rin po yan mga idol kung hindi nyo po kabisado ito. So sundan nyo po ang video. Ayan, kung napapansin nyo kanina, meron po yung seven percent, six percent at biglang nalulubat, nag one percent na. Dahil po yun sa pag-init talaga niya. So hindi na po yun normal. So ito na po yung normal. Kung napapansin nyo po, gumana po siya normal. Nung sinalpak po natin kanina, yung pinaka-battery ay nawala na po yung kusang ilaw. So ayan, naghanda na rin po ako dito ng light I C. Buti na lang doon lang sa coil. So ayan, ang gagawin natin, ibalik po natin yung shed na tinanggal natin. So optional po yan. Kung kayo po gumawa at wala kayong gamit ay pwede nyo na rin po yan, hindi na ibalik. So ayan, dahil meron naman akong hot air at madali na naman siya didikit. So binalik ko na lang siya. So nagpapasalamat po ng malaki ang may-ari dito dahil nag-walk-in po ito at thirty minutes po itong paggawa ay naayos po kaagad. So ayan, Lagyan natin ng thinner. So nasira po yung spray natin. So ang ginawa natin, huwag niyo pong hawakan dahil sobrang init po niyan. At mamaya isalpak na po natin siya at i-check na rin natin mamaya kung talagang good na good na ba talaga siya. Natataasan na ba natin yung ilaw at nabababaan. So kapag natataasan at nabababaan natin yung ilaw ay ibig sabihin normal na po ito. Ayan, ibalik natin muna yung lahat ng camera at isara na po natin. So yung sabi po ng may-ari talaga nito, nung inayos po daw nila nito ay naayos naman daw, kaso lang hindi po umabot ng one week, bumalik po ang sira. So kapag i-repair talaga nga ganitong problema ay hindi po talaga yan dapat i-repair, dapat magpapalit ng pyesa dahil meron po yan grounded. So ayan, tuloy po tayo, ibalik natin yung mga screw mga idol at i-check din natin mamaya kung talagang normal na ba siya, natataasan na ba natin ang backlight. So kapag natataasan na po yun ay ibig sabihin normal na po ang paggawa nito. So one week na po ito bago ko po ito in-upload. So wala na akong nabalitaan na mayroon complain ang may-ari nito. Kapag mga ganitong problema talaga mga idol, sundan nyo lang po ang ginawa ko ay possible na magawa nyo ng normal. Pwede nyo po i-apply sa lahat po ng model na cellphone. So kahit ako dito, minsan kinakabahan talaga ako gumawa ng mga ganito, lalo na kung buhay. Dati talaga takot din ako gumawa nito, pero marami na po tayong nagawa ay nawala na po yung takot natin. So kung kayo po ay nagsimula gumawa ng cellphone, wag po talaga kayong matakot dahil hanggat nasa dibdib natin ang kaba, wala po tayong patutunguhan. At hindi tayo matuto sa mga ganitong problema. So dahil sobrang hirap din po ito gawin dahil kapag hindi mo talaga kabisado ito at kapag napatay ito dahil buhay po ito binigay sa inyo, ayan, ang bilis po niyang nagkarga. Nung kanina ko po talaga nung kinargahan ko ito ay sobrang tagal. At ayan, kung napapansin niyo po, hindi na po siya kusang nag-iilaw. So ayan, iuna po natin. Delikado talaga mga idol kung hindi niyo kabisaduhin ang mga ganitong problema at possible talaga na may kaba talaga kasi buhay po binigay at possible kapag nainitan ng board ay pwedeng mamatay. Ayan, kung napapansin niyo po, nawala na po yung blue screen. Hindi kagaya kanina na nag-blue screen siya. Kapag i-lock screen mo siya ay kusa talaga siya nag-ilaw. At kung napapansin niyo po siya, mabilis na rin siya nagkarga at tingnan nyo po yung backlight niya, natataasan na po natin, nabababaan na. So, ibig sabihin, normal na po ang paggawa natin. The best solution po talaga, lahat po ng model, pwede mo ito i-apply. Yun lang po talaga madalas ng problema, nasa coil lang. Ayan, kung napapansin nyo po siya, natataasan na kanina ang backlight at nung inop ko po yung ilaw ay talagang nagnormal na, wala na po yung blue screen at hindi na kusang nag-ilaw. So yan lang talaga ang tama mga idol, yung coil lang. So sana nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. Sana suportahan nyo po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.